O, asa ka man tong kuan mga Sigben. Ito ka isa mo.
Balik na lagi ma.
Ya.
Hindi siya mapot. Ay. Ito nga. Hindi. Tingnan ko to. Ay, oo, di.
Dayo, mapaday mo mga sakop day.
Oh, di na. Mawalay baligya dito kay at kiat na.
Unsa man?
Kiat kiat. Di ba Kiat to'y orange na na.
Naaman. Naman.
Dami itong kiat kiat kay tamis.
Kandi ay di mintan eh.
Ano kanya pa?
Kaya ni
Lamas lang
unsa day isudlan niyo kuan?
Hmm? Papa man eh.
Di ba ang
Limango?
Sako.
Sako.
Ni
Daghan kayo ma.
Daghan.
Uy!
Daghang gamay ra.
Oh, dagko man pud lokal man.
Na kapiting.
280 na bang lokal?
Mahal lang ang limango.
Mahal ang
180 ko ang kuan mo. Ang kapiting.
Ano ni? Ma, ma, di ka mo kuan og lupa, ma? Nag-order na ba ko, ma?
Atay wa pa ko'y kuan anang lupa.
Tag 50 ra man, ma. Ako lang ba kay basin na kay gamitan ba?
Uy. Oh, ano po ko'y itanom.
Ako lagi kay una na lupa na na nakalulupa na na init.
Eh, pangtanom nga. Katura man akong problemahan ang akong kuan. Ang biyasong.
Order ko. Tulo. Ay, gamay mo din.
Wa pa day. Nana iskindi. Gwapo ra bang iskindi green ang kulor.
Buko pandan.
Buko pandan.
Kuko pandan.
O, pangayo na mo ito ko.
Bahala nag-ubo, sagdi ng ubo.
Yapon niya. Para kay kusing ko ba? Ay, ate ka na kay taga na ko na kusing ko eh.
<laughs> Kaon mo kay ko gahapon ugi ubo ko, bahala kang ubo ka.
Paway sa do si Irpat og kuan. Kay ang iyang ubak.
Yung ti yung kuan.
Kuan na undang-undang daw bisag bumbahan na.
Yung
Itsa, kamo na itana na. Ang abtik ko do. <laughs> Tanaw ni tanan. O, wara mayabo tas kuan.
Daghan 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 ta inyo no.
Daga gamay ra eh.
Ah.
Gamay way masud.
Gamay ra. Gagmay.
Daghan taan pero way sud.
Gagmay, gagmay kayo. Pero kira kay 180 ang kilo. Sara. Mura ra gihapon.
Labi na karong kuan December aw karong
December.
kuan liwas nga kanang ako padung na sa kuan.
Abot na yun. <laughs> Ang kapiting ana baligya tag 200. Online na po na ba online? Daghan po na sa online.
Ah, ugi barato nila.
Ah.
Mungina po ng kuan atay ng online. Pero daga dili na ma-online aw dili na mo barato nung kay ngano. Daghan kaayo rong nanginahanglan og kapiting.
Daghan may nagbuy karon?
Tungod sa kuan.
Kaldero kay pero may nagkaon. Ah, wala na.
Tara mo.
Ah, wala na.
Oy!
Wala naman day ma.
Ben Ben!
Karon pa ni mata.
Asa na lang ko na eh?